Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat and welcome again to my channel. And for today's video guys, hindi na ako magpapaligoy-ligoy. And um, i-review natin yung Rewind. Napanood nyo na ba yung Rewind? Sino pa dito ang hindi nakakanood ng Rewind? At ito nga yung pinag-uusapan sa Facebook na ngayon ay sikat na sikat. Ito yung M M F F na movie ni Marian Rivera at ni uh, Dingdong Dantes. Kayo guys, ano yung mga bagay na gusto nyo i-rewind sa buhay nyo? Ano, tatanungin ko muna kayo kung ano yung mga bagay na gusto nyo i-rewind o gusto nyo balikan nung ano, yung mga bagay na gusto nyo alalahanin na makakapagpasaya sa inyo, gusto nyo balikan kasi naging masaya kayo o gusto nyo balikan kasi gusto nyo baguhin, gusto nyo itama yung mga bagay na uh, nangyari noon, di ba? Hindi naman lahat ng nangyari noon ay ay kaya nating uh, ay hindi hindi maganda o hindi masama. Ang sa atin lang, i-rewind natin yung mga uh, yung balikan lang natin, pero syempre kung nan, kung saan tayo nandito, kung nasaan tayo ngayon is ito na tayo ngayon, tanggapin na natin. Ang mahalaga ay narito pa rin tayo at buhay pa rin tayo. Kaya ako, uh, para sa akin, yung syempre, ang gusto kong i-rewind sa buhay ko, gusto kong balik-balikan is yung nasa probinsya kami nung, ano, nung wala pa akong asawa at uh, wala pa akong masyadong uh, responsibilidad sa buhay kundi ang mag-aral at maging honor student. Wow! Ngayon, nasa probinsya kami, nakapag-uwi ako ng tanghali, may luto na ang nanay ko na kamote at mais at uh, yun ang uh, tapos pa pritong isda na sariwang-sariwa. Ayun, nakakain na lang, tapos pagka pahinga, tapos yung bahay nyo is nasa bukid and mahangin, tapos makikinig kayo ng drama sa radyo na Kapitan Pinoy ba yun? Yun yata yun, hindi ko na masyadong tanda. And yung Tiya Dely, tapos yung mga ano sa hapon dati, yung bago ka bumalik sa ano, recess nyo, makakapakinig ka pa ng mga ganong ano sa radyo. Tapos yung pag-uwi mo, syempre ano, kakasama kayo ng pamilya nyo, tapos kakain kayo, tapos yung bahay nyo is nasa bukid, tapos mahangin, no? Diba yung masarap balikan ng mga ganong bagay.
Tapos, yung mga, syempre, nung mga yung gusto mo namang, gusto ko naman balikan at gusto ko ring itama, pero hindi naman ibig sabihin na sana hindi nangyari sa buhay ko. Syempre, ito na ako ngayon, tanggap ko na siya. At yun nga yung, uh, sana hindi muna ako nag-asawa ng maaga, sana na-move siya, kasi nakatulong muna sana ako sa aking magulang. Uh, kasi nung nag-asawa ako, medyo bata pa at hindi ko na natupad yung pangarap ko sa nanay ko na maibili yung mga kagustuhan nila, mabili ng masasarap na pagkain. Ayun, kaya kung maibabalik ko lang, syempre, ito pa rin yung pipiliin kong buhay, pero i-move ko lang siya. Hindi ko sasabihin na sana hindi nangyari sa atin, sa akin to. Ang sa akin lang, kumbaga sana nag-adjust ako, nagtapos muna ako, tapos saka ako nag-asawa, di ba? Mm, pero nandito na to, kaya ito na yung buhay natin ngayon. Huwag na natin pagsisihan. And of course, yung isa rin gusto kong balikan is yung nagtatrabaho ako at medyo nawala ako sa sarili. Nangutang ako ng nangutang, tapos yung medyo nasira ang buhay. Kaya sa mga tao dyan, may kung may, itong payo na tong tungkol sa utang, sana yun, huwag tayong sobrang umutang ng umutang kung hindi kailangan. Yun lang naman yun halos na pinagsisisihan ko. Ayun lang naman yung mga bagay na gusto kong i-rewind, na bagay na gusto kong balikan, at bagay na gusto kong baguhin na sana hindi, na sana kaya ko pang, uh, sana hindi ko ginawa. And yun na nga, uh, ngayon balik tayo sa rewind, sa review ng movie. Ito na nga, uh, nag-expect kasi ako sa movie na akala ko yung mangyayari sa movie ni ito ngang Rewind is, um, gusto, akala ko ibabalik lahat nung mula nagkakilala si Marian, yung as in yung nung nagmarimar sila, kumbaga, yun yung ex, yung, yung expectation ko. Ano pala to, expectation versus reality. Yeah. Yun kasi yung nasa isip ko nung hindi ko pa siya napapanood. And nasa isip ko is, ah, ibabalik yung nakaraan nila, kung paano sila nagkakilala, kung paano sila nag, uh, yan, nagkinasal, ganyan-ganyan. Kumbaga yun yung ano ko. And then, yun, nung haba, pinapanood ko na yung movie, so, syempre, sobrang excited ako. And then, yun, chill lang yung movie actually. Chill, napaka-chill lang, kumbaga, uh, ano lang talaga siya. Uh, simple, simpleng movie lang, pero yung lesson niya is malaki ang impact sa atin. Pero, syempre, iba-iba naman tayo ng, ano, sinasabi ko sa inyo. May mga opinion tayo na kanya-kanya. And for me is, yun nga, parang, parang nakulangan lang ako kasi akala ko may climax pa talaga na yung mangyayaring ganito, ganyan. Pero, Sa lesson naman talaga ng movie is napapanahon. Kasi ano yung movie, yung sa panahon ngayon po, palibasa nga mahirap na yung buhay. Kalimitan sa mga magulang, pareho nagtatrabaho at minsan nawawala na ng time sa isa't isa, especially sa asawa nila, sa kids. Kumbaga yung time nila is nasa trabaho na lang lahat. And yun yung pinaka lesson ng movie na to na hanggat maikli lang yung buhay, kailangan uh, enjoy mo yung buhay para sa pamilya mo. Huwag kang tumutok sa isa lang, halimbawa sa trabaho lang, pero depende pa rin po yun sa sitwasyon. And yun nga, pero ang tinutumbok nga po sa movie niya to is um, bigyan mo ng time yung family mo, yung mga anak mo hanggat may oras pa. Kasi darating ang araw o ma magigising ka na lang na wala na, malalaki na yung mga anak mo at uh, ang dami mo na palang nasayang na oras. Ayun, yun lang naman yung uh, opinion ko, yung review ko dito sa movie. Pero sa acting and uh, Dingdong and Marian Rivera is uh, the best talaga na ano, uh, artista. Kaya uh, yun lang po at sana ay uh, nagustuhan niyo itong video na to at kung hindi man, uh, bahala kayo. <laughs> And yes, and yun lang po muna sa ngayon. And thank you very much. See you on my next video.